Samantala, bagamat bakas pa rin ang pinsalang iniwan ng bagyong Yolanda, kahit saan po tayo lumingon, eh may mga hudyat na rin ng pagbangon at muling pagsisimula dito po sa Tacloban City. May kuryente na rin sa ilang bahagi ng Palo Leyte at narito po ang aking report. Itong hotel na ito ang isa sa pinakaunang establishmento na nagbukas dito sa Tacloban City. Kitang-kita nyo naman kahit basag itong front door nila, eh open for business na sila. Kuya, pwede ho magtanong. G M A News ho po. Bakit ho kayo nagbukas?
Um, nag-decide po yung pinsan ko, they're the one managing the hotel para makapag-extend din ng help, especially to the media people who are coming, mm-hmm. and para maximize yung resources.
Pinasok man ng lagpas taong baha, isa pa rin sa mga unang nagbukas sa Tacloban ang hotel na ito. Senyales ng unti-unting pagbalik sa normal ng kabuhayan sa lungsod. Nagbukas na rin ang tindahan ng mga agricultural product na ito kahit inabot din ng lagpas taong baha noon. Mabuti na lang daw at hindi nasalanta ang karamihan ng kanilang produkto. Ang mga panindang nabasa ng bagyo, mas mura na ang benta. Bakit tayo nagbukas? Para sa sarili nyo? Para ano, ano, ano dahilan? Bakit tayo nagbukas?
Ah, para sa mga farmers, para sa dito naglilinis rin.
Ang ilang tricycle driver na nakita kong bumabiyahe na, taliraw ang kamay at napilitang magtaas ng singil dahil nagmahal din ang presyo ng produktong petrolyo na nung mga nakaraang araw ay umabot sa tatlong daang piso kada litro. Pero inaasahang magbabalik normal na yan ngayong higit eighty porsyento ng mga gasolinahan sa Leyte at Samar provinces ang nagbukas na ayon sa Energy Department. Ang ilang gasolinahan na nga, normal na ang bentahan. Dito po sa panulukan ng Burgos at Torres, hindi nyo po mababakas ang trahedya dahil kitang-kita nyo naman mala Baclaran ang mga eksena, ang mga tindero-tindera nagbukas ng kanya-kanyang pwesto at kung ano-ano ang kanilang inilalako. May tindang prutas, gulay, isda at kung ano-anong klaseng paninda. Aba ito oh, mga sangkap sa pagluto. Saan ho galing ho ito? Saan galing ang mga paninda nyo po?
Karubasa lang ma'am, karubasa.
Saan galing ho ito mga manok na ito?
Galing to doon sa amin sa Samar.
Pinaharin?
Hindi. Bumaha konti lang.
Ah, tapos isda sa inyo rin po?
Yes ma'am, fish kids.
Ang presyo ho, magkano ho?
Yun, yung isa one twenty. one twenty isa. So ito ngayon, one fifty, pwede umabot ng one twenty bawat kilo.
Ilan sa pinakapatok sa mamimili, bigas at tuyo. Nagbukas na rin ang litsunang ito. Ang benta, four hundred pesos kada kilo.
Mahal din yung bili namin ng baboy eh. Saka yung uling eh. Mahal din, oo.
Pati na nga ilang butika, nagbukas na rin. Sa mga kailangang mag-withdraw, may ilang A T M na operational na at may ilan pang paparating na mobile A T M. Ang mga bangko, inaasahang magbubukas na rin ngayong linggo para ang pera makapagpabilis sa pag-andar muli ng komersyo.
Maglilinis na muna kami at saka we're planning sana within a week makabukas kami.
Kaugnay naman ng kawalan pa rin ng kuryente sa maraming lugar sa Visayas, lalo sa Leyte at Samar provinces, ngayong gabi, inaasahang naipadala na ang mga generator set na ito sa Leyte at Samar ayon sa Energy Department. Pangako ng D O E, magkakailaw na sa mga lugar na ito bago magbisperas ng Pasko.
Alam ko maraming titira sa akin pag hindi ako hindi ko nakuha to ng December twenty-four. You want my position if I don't make December twenty-four? You'll have it.